Hi, good morning sa inyong lahat at welcome sa panibagong vlog. Hindi ko alam kung saan kami dadaan dito o doon. So dito na lang tayo. Kasama ko si Posty ngayon. Yan. Ah, si Missus tulog pa. Hinayaan ko muna siya makapagpahinga. Siyempre alam niyo naman dito, ah, ah, kahapon, ano siya, Lunes hanggang Sabado nagtrabaho. So ang aga din niyang gumigising kaya hinayaan ko muna siya magpahinga ngayon Sunday. Natutulog pa siya. Siguro mag eight thirty na o mag nine. Hindi ko alam. Basta uh, Sunday ng umaga ngayon. Hay, grabe. Andito kami ngayon sa park. Ramdam ko yung araw na mainit sa ja- jacket ko. Dito tayo, Posti. Dito tayo. Ay, dito ba? Dito tayo. Ayun siya sumunod ngayon na. Hey. Mm. Mm. Sobra. Ju. Upo. Tagalog. <laughs> Upo ko lang dyan, ha. Huwag mo kakainin yan. Hmm? Hindi niya kinakain. Kinain niya. Nang walang, wala pa akong signal. Hmm. Jira. Eh, upo. Upo. Huwag kakainin yan. Hmm? No? No. Brava. Good. Ay. Uwi na siguro ako. Pinapawisan ako. Ang kapal ng jacket ko. Eh, medyo mainit ngayon. Whew. Siguro maglalabasan na rin yung mga ano, bulaklak. Kasi pag ganitong kainit, ibig sabihin parang spring na. Maglalabasan na yung mga bulaklak sa puno. Parang cherry blossom. Ay, ang kulit na aso na to. Oh. Tara. At nakarating na kami sa bahay. Niinit ko yung ano, lugaw. Nagpakulo na rin ako ng tubig. Dadagdagan ako ng sabaw kasi kagabi pa to. Eh, iga na. Sinipsip na ng tawag dito. Sinipsip na ng kanin yung tubig. So, wala na siyang sabaw. Kaya nagpakulo ako ng tubig para ilagay. Ayan, okay na ulit, di ba? Ay, gising na rin si Missus Ay, good morning.
Kasi lamig.
Ang lamig. Ako naiinit. <laughs>
Yan talaga.
Goto. Yan o. Mainit-init pa. Saktong-sakto yan sa malamig na panahon. Goto. Ito yung natira kahapon.
Baka mag... <clears throat> Meron na akong <laughs> ubo rin yata. Bago magtrabaho kami ni Missus, siyempre umagahan muna. Okay. Whew. Init. Umagahan po tayo. At thank you Lord sa masarap na umagahan. Yun. Umagahan muna kami. Ciao. Hi, ayun, ready na kami ni Missus para magtrabaho. Pa-part-time muna kami. Ayan. Nawala yung remote ng aking ano, gate. Kaya dito ko binubuksan sa unahan. Sira. Buti na lang hindi masyadong malamig ngayon. Saktong-sakto.
Eh, semplicemente pa, vicino alla macchinetta.
Trabaho muna kami. Dito kami sa sentro. Ang ganda ng views dito. Oh. Chill. May pag na ano, mababa.
Sa atin yan eh.
Doon yung parte namin, yung bahay namin, doon sa bundok na yun. Ayun yung gagawin namin ngayon, magtatrabaho. Tapos pupunta pa kami ng supermarket para bumili ng regalo. Doon sa birthday ng kaibigan namin. Kaya kailangan namin bilisan. Di ba, Chi? Isang oras siguro. Ayun, dumaan ka muna kami ng ano, pharmacy. Bumili si Missus ng gamot. Okay na, uminom ko ng gamot. Dito kaya tayo bumili ng regalo. Oh, wala na. <laughs>
Met? Ah, di na kay Carpano sana, no?
Mga bag.
Yung mga wallet.
Sarado na eh.
Ay,
Bili sana kami ng regalo dito pero sarado. Sunday kasi ngayon. Siguro supermarket kami makakabili ng mga pangregalo. Dito kasi puro sarado yung mga negosyo.
di na oh.
Sarado eh.
Mura dyan ang wallet, di ba? thirty lang. Ay, bukas ah. Ay, no.
Ang daming ambulansya oh. Siguro may event ngayon.
Yan, doon pa rin yan, oh.
<laughs> Shopping. Ah, bukas. Nandito na naman kami sa malaking pinto na ta. Ito yung main gate ng ating trabaho.
Ano ba to?
Ha?
Dito nga ba?
Eh, dove? Non si fa. Ere?
Doon yata yan eh.
Non mi ricordo. Di qua, di ba?
Aha. Okay na.
Non si entra.
Ang sarado. Hindi kami makapasok.
Non è qui.
Na, dito yun dati yung binuksan mo eh.
Oo nga, dyan nga, tanda ko eh. Baka hindi nagana. Ayun.
Okay na.
Umikot na eh.
Ano nga?
Andiamo sa gilid. Dahil ingihina ako.
Sa likod tayo dumaan.
Sì, non ce la faccio più.
Yun.
Yun.
Okay na.
Bilis, bilis, bilis.
<laughs> Kaya na si Missus Ayun, mag-start na ulit kami magtrabaho. Ang dami ditong ano, ambulance. Yan, puro ambulansya yan. Siguro may kinakasal na nagtatrabaho sa ano, hospital o sa ambul ambulansya. Kaya madami. Kasi kasalan yan, yung may hagdan na yan. Yung may tao sa taas. Doon kinakasal yung parang civil dito. Ay. Ayun, trabaho na kami. At para maaga kami matapos. Let's go. Hi. Ayun, tapos na ako magtrabaho.
Uy, pa.
Naano ko na to, na vacuum ko na. Habang nakikinig ng ano, Chink Positive. <laughs> So, ayun, basang-basahan na lang. Tapos-tapos na, pwede na kami umuwi. Tapos na rin.
Traccio na lang doon. Faccio solo il bagno.
Ready mo na. Hi. Ayun, tapos na ang aming tatlong oras na part-time. Bali, isang oras at kalahati lang pala. <laughs> Tatlong oras yung, yung total kasi dalawa kami. At uh, yung kumita na kami ng magkano yun? Times three. Ah, thirty times sixty. one eight din kung sa Pilipinas, di ba? Tatlong oras na trabaho. Ah, isang oras at kalahati lang pala. Lagi ako na pa tatlong oras. Okay na yun, di ba? So, uwi na kami ngayon sa bahay. Magpe-prepare, bibili ng regalo. At punta na kami sa birthday nung kaibigan namin.
Ako?
Ayan, bumibili kami ng regalo dito. Para dun sa kaibigan namin. Pero hindi ko <laughs> pwedeng pakita. <laughs> Kasi surprise, di ba? Kaya nga regalo eh. Misis, oh. Uy.
Baka may bayad dyan, oy.
Ay, ang ganda oh.
Ha? Baka may bayad dyan.
Ang ganda. Ganda.
<laughs>
Ang ganda oh.
Dior.
Magkano to? forty-three. Ganda nito.
Merienda muna, pizza. Mm. Ito mo? Ano sa'yo?
Ito kanya.
Mm.
Tamis.
Boy. Up. Hi, andito na kami sa bahay. At ready na ako. Nagpalit lang ako ng damit sa loob kasi pawisan ako kanina. So, mamaya na ako maliligo siguro pag uwi. Diyan ka muna, ha? Lalabas ka ni Kuya. Okay? Lalabas siya ni Kuya nung anak kong panganay kasi hindi naman siya sasama. Kasama lang namin yung bunso namin. So, ayun. Ready na kami. At susunduin na kami dito. Siguro mga ten minutes or five. Andito na yan. Ready lang ako ng mga dadalhin. Siyempre. Ng regalo, baka malimutan. Okay na to. Let's go. Ang laki pala ng bahay eh.
Mansion! Say! Ako! Saan ba?
Kuya Edsel. <laughs> Ciao.
Chia? Chia?
Hi, ikaw.
Hi! Hello!
<laughs>
Thank you for coming.
Ano pa? Meron pa dito, oh.
So yun guys, nandito tayo ngayon sa kan, bahay ni Mantovani, oh.
May bas may basketballan. <laughs> Pwede magpa-party dito eh, na.
Boy, dalawang, ka, dalawang ano.
Dapat dito ko na lang nagpa-party tapos may D J dyan.
Oo.
Oh, meron pa dyan, Kuya Alan?
Ano yan?
Ano?
Ah, opisina.
Meron pa dyan?
Dati opisina. Ngayon, stockroom na lang.
Pwede mo na tayo mag-yasi dito, may bintana eh.
Oo.
Oh, ba't daming pinto dito? Ah, may kusina.
Sa sa...
Happy birthday!
Thank you!
Ilan taon ka na?
thirty-nine.
Aba? <laughs>
six hundred thousand.
Tropa dito.
Ciao!
Buti na nakapunta ka, nakaon ka niya, no?
Diyan lang sa amin eh. Nagtrabaho pa kami.
Oy, girls, ito kayo insert, insert. Sorella.
Day to you.
Happy birthday daw muna eh.
Para madre, marami ko.
Nine, two, happy birthday. Birthday, happy birthday. Happy birthday to you.